Ito po yung aming natirang uh, biik. Uh, dito po i onse. So eleven piraso po ito lahat. Uh, unti-unti po silang nalagas buhat nung pagkaanak noong July fifteen. Uh, hindi nga po iba nakakadidi, ano? So doon sa kabilang side na didi nung si Sandara, yung inahin na yon, ay kumbaga walang nalabas. Meron pero kaunti, hindi enough doon sa mga naka pwesto na buwik kasi ang bawat didi kasi may kanya-kanya yan. So yung kanilang didi ay kaunti. So umabot sa punto na wala na talagang mailabas, ay hindi naman din sila nadidi sa hindi sa kanila. So ganyan po yung mga buwik. So kung makikita po ninyo, madilim na po ito. Ito po ay madaling araw. At ngayon po ay nakikita nyo po yung tenga nila, halos pulang-pula po yan dahil nginangat-ngat, parang sinusupsup po nila yung uh, tenga ng mga, mga kapatid nila. Para po uh, siguro dahil din uh, magka, gusto nilang magkaroon ng o masipsip nila yung gusto nilang masipsip, eh kaso nga lang po wala talaga silang inahin na. So yun na po ang ginang ginagawa. So gutom po sila niyan. Kaya madaling araw ito, binigyan ko po sila ng feeds para hanggang sa ganun ay uh, maibsan po yung gutom nila. So pagka bago ako matulog sa gabi, uh, binibigyan ko muna ito. Tapos pagka madaling araw, mga alas tres o alas kwatro, uh, pumunta ako rito para uh, bibigyan ulit. Hindi tulad po kasi na may inahin po sila, ay pagka gumising sila, maya-maya sila ay nadidi. So continuous po yung pagdidi nila. At ngayon wala na nga pong inahin, kaya ang ginagawa ko, yun na nga po, uh, pagkagising ko, binibigyan ko. Tapos sa umaga naman ay binibigyan ko rin uh, alas sais bago pumasok sa trabaho. So sana ay makasurvive itong anim na ito dahil wala, uh, wala na akong inahin, wala na. Yung dalawang inahin ko wala na. So yung anim na lang talaga ang natitira. Sana ay makasurvive sila. Sana ilalakas pa ang kanilang resistensya. May vitamins naman akong nakahanda pero uh, for sure hindi pa pwede para sa kanila. At naturukan naman po ito ng mga vitamins din. So ito lang talaga ang inasahan natin ngayon na sana ay lumaki pa sila. Ano? Uh, hindi natin alam kung kailan, kung kailan, hanggang kailan tong mga sakit na lumaganap sa ating uh, bayan o barangay, ano. Sana, sana nga. So iba kasi yung uh, pagdating sa pag-aalaga ng mga biik doon sa kanilang inahin. Ano, hindi natin alam, hindi kasi sila nagsasalita kung gutom ba sila o ano ang kailangan nila. Kaya tamang alaga lang talaga.